Bukod sa pagbaha, problemado rin ang ilang mga residente sa Obando, Bulacan dahil sa masangsang na amoy na mula sa isang sanitary landfill. Yan ang ulat ni Ryan Lesigas, exclusive.
Tuwing panahon ng habagat, hindi lang pagbaha ang pinoproblema ng ilang residente ng Obando, Bulacan. Pag pumasok na kasi ang buwan ng Marso hanggang Agosto, langhap na sa ilang barangay sa Obando ang masangsang na amoy. Si Rico, sampung taon nang tinitiis ang aniyay hindi maipaliwanag na amoy.
Mabaho po talaga. Halimbawa, pag nakakamuk nakakalo sa mga yung basurahan na amoy, lalo pag ah, maulan na umangat ba yung binakala niya, ganun siya kabaho. Mamas lang. Mamas na lang po kami. Ah, minsan, pag walang mas, bimpo. Ganun na lang.
Ang ilang residente ng Obando, idinaan na sa social media ang kanilang hinaing. Pero saan nga ba nanggagaling ang mabantot na amoy?
Sa landfill po. Dito sa may, ano, kasi landfill do ba saka yung ano, magkalapit lang naman yan eh. Doon nanggagaling.
Ang lokal na pamahalaan ng Obando, ramdam at amoy din ang problema.
Talaga naman nung naamoy ho namin yan, lalo na ho sa panahon ng hanging habagat, eh talaga hong, ang, tap, nakita niyo naman yung PhilEco ng Navotas Dam Site. Pag nagkaroon ng hanging habagat, ito po ay humahampas sa kabayanan ng Obando at halos tamaan ang Barangay Pangulo, Pag-asa, Katanghalan, Paliwa, San Pascual.
Mula sa munisipyo ng Obando, aabot tanaw ang gabundok na basurang nakatambak sa Navotas Sanitary Landfill.
Masakit sa ilong eh. Eh, napakahirap paliwanag.
Gumagawa na rin daw sila ng paraan.
Nakikipag-ugnayan naman po kami na sana po uh, matapos na po yung ano, yung Navotas Dam Site. Uh, makikipag-ugnayan din po kami kung hanggang kailan ba nila talaga ito mag-ooperate. Na ngayon naman po ay magkaroon kami ng mga hakbangin o solusyon para ika nga'y magkaroon kami ng proteksyon ang aming mga kababayan.
Nilinaw rin ng punong bayan ng Obando na walang landfill at walang planong magpatayo ng landfill ang L G U.
Wala naman pong nag-apply sa pamahalaang bayan ng Obando. At yung dati pong pil, uh, proposed Obando Sanitary Landfill ay hindi naman po nag-operate yun. At actually po, batay na rin po sa pagkakaalam ko, ito po ay naibenta na sa mga negosyante ang nasabing uh, pro, uh, palaisdaan.
Pero kung wala silang landfill, saan dumediretso ang kanilang mga basura?
Malaking bahagi po ng aming mga basura na pinili, ito po ay hinahakot ng Holcim Company para sa kanilang mga panggamit.
At yung iba naman pong mga nabubulok, uh, ginagawa ho namin to sa aming M R F, kinu-, uh, hinahaluan po ng mga ibang ikangay ingredients, mga ipa, para naman po pagka nagiling to, ibinibigay naman po sa mga household na gustong magtanim sa kanilang mga bakuran. At yung mga na kalakal na naibebenta, ito po ay binibigay ko na po sa aming mga ika nga, tauhan ng solid waste.
Panawagan naman ng ilang residente ng Obando sa Bulacan.
Lahat naman apektado eh. Dapat silang gagawa ng paraan para magsul- mag-ano ng solusyon. Kasi para din naman sa kanila yun eh.
Samantala, sinubukan naming kunan ng pahayag ang L G U Navotas pero wala pa silang tugon sa aming tawag at text. Samantala, batay sa website ng Phil Ecology Systems Corporation na siyang nangangasiwa sa Navotas Sanitary Landfill, tatlong libong tonelada ng basura mula sa iba't ibang bahagi ng N C R ang araw-araw ang itinatapon sa apat na pung ektaryang landfill. Nakasaad din sa kanilang website na sumusunod sila sa standards at specification ng R A nine zero zero three o ang Ecological Solid Waste Management Act of two thousand. Ryan Lesigues para sa Bayan.